Ayan. Mga damit. Ha? Diyan ka muna sa baba. Oo, parang, oo, nakita ko nga yan. Parang bago pa yata yan. Ay, parang bago pa. Oo. Ano to, oh? Ayan, may bedsheet pa dyan, oh. Ha? Jacket na napaka sobrang kapal. Ano to, oh, ang cute. Uy, hala, pwede ko. Hala, kunin natin to, ang ganda. <laughs> Ito, oh, pambata. Ano naman to? Mga damit-damit. Ano, oh. Grabe, ang dami. Yan, mga scarf. Ano naman to? Ano kaya nasa ilalim? Ayan, ano kaya yan, oh? Ito, oh. Ah, organizer. Organizer, kunin natin yung organizer. Hindi, may sombrero pa tayo. Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Kunin natin yung sombrero. Tapos ito naman. Ay, damit din. Ayan, oh. Puro mga damit. Oo, mga pang-winter. Ano naman to, bulaklakin. Parang dress yata to, oh. Tignan nga daw natin. Ayan, oh. Ay, pang matanda.
Maganda kasi mga nagtapo kanina.
Oo. Ayan, oh, pang matanda siya, oh. Pero may mga gown silang tinapon. Ayan, oh, yung mga nakuha ko, nakita ko dyan. Paparenta natin. Talagang ano ka na? Kailan nga ba uwi mo? Ano ba to? September. Ano to? Baka gusto ng anto ng nanay mo, be. Parang pwede na, ah? Mataba? Ayan, oh, malalaki to. Ay. Malalaki yan, eh. Ayan, oh, grabe ang daming mga damit. Ano naman to? Parang maganda to, ah. Ito, oh.
Bag. <laughs> Nakakangalay, di ba? Ay, ah. Siya, oh. Ano yan? Ano to? Frozen. Pencil case. Ayan, oh, may gunting.